Hello, what's up mga ka-Rodloft TV? Ito, gagawa tayo ng Yakult. Butasan, lalagyan stick o miming, mo dilaan. Lalagyan natin ng stick. Tapos, lalagyan natin sa ref. Buksan ko lang. May ginawa din ako dito ng dalawa. Eh, bali tatlo na sila. Mga 2 hours natin balikan. Ayan na, after 2 hours, ayan na nga, mga ka-Rodloft TV, kuha tayo isa. At anuhin natin. Pag hindi kinayang ano, tanggalin yung ano, yung parang yung cover, ano, or gawin na lang ng gunting. Ako hindi ko kinaya na gamitin yung paggamit ng kutsilyo. Hindi masyado matilos yung kutsilyo eh. Kung hindi nyo kaya anuhin, paano nyo na lang sa magulang nyo para buksan. Ayan. Hindi ko nga dyan kinaya, ginamit ko na lang gunting. So, ayan na. Hirapan na kasi ako dyan eh. Ginamit ko na lang gunting. Yan na. Yan ang resulta mga ka-Rodloft TV. Oh. Sarap oh. Ice drop na ice drop oh. Sarap. Yan oh mga ka-Rodloft.